Hi guys. Kagod tayo guys ng lubi. Magulay tayo ng monggos. Monggos guys. Wala tayong ibang ulam guys kasi nasa bundok tayo. Yung mga ano lang natin na mga ulam, gulay. Yun lang madali natin guys. Pero okay naman yung gulay. Sarap naman yan. So guys, kagod tayo guys. Para panggata sa munggo. Tapos na guys, ito guys. Tapos na. Okay guys, sundan niyo ako mamaya guys. Pagkatapos nito guys, naglagyan natin ito ng tubig. Tapos yun ang ano natin, ilagay natin sa munggo. Okay guys, sundan ako niyo mamaya. Balik ako mamaya guys.